Na naman. Ayun oh, may bangga oh. Nagulat ako, mayroong ano, may pulis oh. Ayun oh, may bangga doon oh. May nakita akong bangga doon. Ayan oh. Sa likod natin, harapan. May bangga doon. Sa motor. Eh, sa may ano, eh, may pulis na darating. Ayan. Buti okay lang si kuya. May nabangga doon na sasakyan na isang motor. Ayan. Oh, may sira yung ano ng makina ng motor. May motor na ano. Oo nga eh, doon oh. Gulat ako eh, pauwi na sana ako. Galing ako. Kaya ano na lang. Buti di na pilayan si kuya. Eh, medyo okay naman siya. Aksidente na rin dito eh. May nabangga na rin sa Luzbi, ganun din. Nabangga na rin dito. Kaya ayun. Medyo magagabi na, anong oras na rin kasi. Kaya ano na lang ako. Dito na lang tayo dadaan sa may papuntang dulo doon sa may ano. Kaya papuntang Fatima 1. Fatima 1. Doon tayo dadaan sa may Fatima 1. Kasi sarado na yung gate dito. Kaya dito na lang tayo pupunta. Doon sa may kanto ng F. Kasi doon sarado na rin. Sarado na rin doon. Kaya wag na tayo. May dala akong flashlight oh. Ayan. Lapit na rin dito. Kaya may nasira na ano, may nasira na ano. Yan ang ayaw ko mangyari sa akin. Tara na, dito lang sa tapat ng Alfamart ng Santa Fe. Ito. Dito tayo muna magtatambay ng mga ilang oras. Kaya nag-ano muna tayo saglit. Kasi ang problema, medyo layo ko kanina, papagod na ako. Kaya kailangan ko mag-ano muna. Magnanay na kasi. Kaya hindi na ako pupunta doon ng ano. Sarado na yung gate doon. Kaya so yun na lang. Kailangan natin mag-ingat. Ano? Kaya bantay ka dito, kuya. Shout out kay kuya, taga-bantay. Taga-tinda ng chicharon. Dito ako nagtatambay dati. Sa Alfamart. Yan. Kung saan saan akong store na pumupunta, kay Ladali, 7-Eleven. Doon mismo sa may ano dyan, papunta sa RSC, dyan, sa may Santa Fe. Medyo paano na rin. At saka, alanganin na rin tayong oras.
Huwag na tayo pumunta sa ano. Delikado na doon sa may ano, sarado na yung gate doon. Kaya ayun. Sulitin na lang natin. Kaya tara na. Wala na rin tayong oras. So yun na lang. Keep safe and always. Sana lagi tayo magdadasal upang hindi tayo maligaw ng landas. Thank you Lord and thank you. God bless. God bless for all. I love you all. <laughs>
Tomorrow.
Rambo Chinelas. May bago na naman akong pangtumbang preso. Yan. Sino nakakaalala sa tsinelas na to? May nakakaalala ba sa tsinelas na to? Yung Rambo na ginagamit natin noong unang panahon. Dekada 80 at 90. Yan. Available na ngayon to. Medyo madalang na ngayon to makabili sa mga palengke. At nakakabili to sa shop o Shopee. At saka bagong-bago. Wala pa sa dati 50 pesos lang ang nabili ko dito noon. Kaya ngayon 100 plus na. Ito yung nabibili ko dati sa ano. Yan, makapal, pwede pantumbang preso. Yan. Medyo madalang na lang to. 10, 1 and a half. Tama lang sa akin sa laki. Sa laki ng tsinelas. Yan. Yan, para may gagamitin na naman ako mamaya. Mamayang gabi ay mag-iikot tayo at mangalakal. Yan. Maganda siya sa paa. Medyo hindi siya gaano katigas. Pero malambot naman. Tama lang sa paa. So yun, available to sa TikTok at Shopee. Wala na rin ako makita ng ibang pang mga kulay. Ito na lang yung available. Gray na lang. Medyo yung iba nagkakanda ubusan na. Yan, ito yung lagayan ko. Nakabili rin din ako ng isa. Yung Rambo na tsinelas. Nandito sa labas. Ayan. Medyo nagagamit ko pa din yan. Natanggal din yung isa eh. Meron akong kulay dito. Yan. Teka, pasok ko muna to. <laughs> Kakabili ko lang.
Yan, may nabili pa akong isa dito. Ito yung nabili kong tsinelas. Sira-sira na ang datingan. Yan, pinaglumaan ko na yan. <laughs> Mga ilang buwan. Ito, nung nasa Ilocos ako, ito yung ginamit ko. Yan, kulay black na tsinelas. Medyo magagamit pa rin to pagka may kailangan lang. Itinatapon ko na nga lang to eh, pinatabi lang sa akin eh. Kaya bahala ko na nga lang na ano, itapon na lang. Medyo magagamit pa naman, pwede pa namang lagyan ng pantali or ano mang ano sa paa. Natanggal na kasi yung swelas. Tsaka ito, tamang-tama lang. So ayun, order na kayo kung gusto nyo umorder ng ganyan. Meron din yan sa TikTok and Shopee, sa Lazada. Tingin na lang kayo doon sa TikTok shop. Keep safe and always.
Sayang, kita cuma temenan.
Emang lagi tampan, memang lagi tampan.